Uh, tanging Korte Suprema pa lang ang um, makakadesisyon kung meron nga bang bisa ang isang uh, mandamya, mandamiento de arresto na inisyu ng isang uh, hukuman. Pero ngayon po, mga kapwa vloggers, manawagan na po tayo. Huwag na po tayo umiyak dito sa mga pangyayaring ito na naaresto ang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Manawagan na po tayo sa EDSA. Balik EDSA na po tayo. Pwede ba ho? Mga kaibigan, lahat ng mga hindi lang nagmamahal kay Presidente Duterte, lahat na nagbibigay importansya sa soberenya at jurisdiksyon at pagiging malaya ng Pilipinas, kinakailangan po manindigan na tayo. Magtungo na po tayo ngayon sa EDSA. Okay, mga vloggers, magkaisa na po tayo ng boses ngayon. Patunguhin na po natin ang ating mga followers sa EDSA dahil yan lang po talaga ang solusyon ngayon. Mahanda naman po ang mga legal na remedyo dyan, pero bukod sa legal na remedyo, bilang isang demokratikong bansa, may karapatan po tayong iparating ang ating saloobin dito sa pangyayari na inaresto na nila ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. So ako po ang aking panawagan, balik EDSA po tayo ngayon.